Tayo maghahalo na. Maghahalo na tayo. Kahit nilalagnat, tuloy. Tuloy trabaho. Kahit nilalagnat, tuloy. Hindi mo pwede magpahinga.
Pwede magpahinga.
Walang pahinga sa taong walang makain. Walang makain. Pag hindi nagtrabaho, kahit lalagnat, wala kang makakain. Kaya kailangan, kahit lagnatin ka, kahit masama ang pakiramdam mo, magtrabaho ka. Kasi wala namang tutulong sa iba. Kayo ay makakatulong sa akin. Mga katulad yung mga viewers ko, kayo ang malaking tulong sa akin. Kayo ang malaking tulong sa akin. Yung mga viewers ko.
Kayo makakatulong, no?
Kayo makakatulong sa akin. Kaya maraming salamat sa inyo. At ako'y inyong napapanood sa ganitong sitwasyon. Yan o. Oh. Oh. Naging dry pack na ito. Yan. Oh, pwede na yan.
Ayan.
Ano? Gusto mo pa ilagay ko dyan?
Okay na yan.
Ha?
Okay na.
Ah.
Pwede na, wala.
Okay na raw.
Huwag na magdasal.
Ha? Ayan. Ayan o. Kala nyo mababa yung ginagawa namin. Mataas to. Second floor. Ayan. Halo na siya. Lakas ang ulan mga idol oh. Oh. Ayan oh. Kikisamihan pa yan oh. Tama ba? Tama ba ang layout namin? Ha? Tama ba ang layout ng aking ano? Tile setter? Oh, tingnan ninyo. Baka may mali. Mag-comment kayo pag may mali ha.
Yan. Oh. Madumi pa yan. Gawa ng hindi pa napupunasan. Basa pa yan. Alam nga naman. Ayan oh. Oh.
Ayan.
Ha? Oh. Oh. Makintab yan oh. Kahit itsan mo ng piso oh. Oh.
Dalaan ka mo.
Ha? <laughs> Tanyo ah. Baba na ako ah. Oh. Yan. Shout out kay boss. Shout out sa inyo, taga sa inyo. Yung mga nagtrabaho dito sa Block 35 na iniwan ninyo, tinatiles na.
Yan.
Yan.
Hindi kami marunong mag-test.
Baba na ako. Hindi kami dapat pumunta bumalik kayo dito at kayo mag-tiles nito.
Si Kulukoy, nagpe-friend request naman kay Malin eh.
Si.
Si Asmer. Ngayon, di na sila friends ni Jane.
Nina?
Ni Jane. Siguro baka naghiwalay na.
Ba?
Kasi di na sila dati, pag tinignan ni Malin, siyang mutual friends eh. Ngayon, all friends, hindi na, wala na siya eh.
<laughs>
Siguro baka,
Ano ba pangalan ni Jane?
ha?
Ano ba pangalan ni Jane sa ano? Sa Facebook?
Mary Jane.
Mary Jane.
Ano ba apelyido nila yan? Kalimutan ko na.
Hindi Mary Jane ano? Ang pang-apelyido dito? Shout out sa'yo, Mary Jane. Mary Jane ni Asmer. Bana ako. Paparada ko na yung ano. Yung aking mga ilalagay dito, itataas. Tagataas kasi ako eh. Kaya ako bumaba.
Wala pa nyo?
Ha?
Wala pa nyo?
Ewan ko, baka nakatulog.
Baka nakatulog sa kanila, tawagin mo doon.
Bayaan mo siya.
Ha?
Bayaan mo siya. Yan. So, dadaling ko yun, oh. Yan ang bubuhatin ko, oh. Oh, mamaya ha. Buhatin ko muna ha. Baka sabihin nyo, hindi ako marunong magbuhat eh. Oh. Alay. Bigat nito kala mo.
Ay. Ha?
Hindi ba tabang? Okay lang? Kinaya niya yung trabaho ni Kapitana. Iniwanan sa lalaki. Ano kulang? Ano?
Bigat. Bigat yun mga idol, kala mo.